Naikabit na lahat ang cladding. Walang pasok ngayong araw pero pumunta pa rin ako sa school kaninang morning dahil nagkuha ako ng mga tatrabahuin ko dito sa bahay. And then nag-send din ako ng activity para sagutan ng mga bata. Basa ko saglit dito sa terrace dahil parang ang saya nila dito. Ayun, nagsasayaw pala sila. Ang saya tingnan ng mga anak ko. At sa mga oras na tayo pinagpatuloy na ikinabit ni husband at ni kuya ang cladding. At si Papa naman ay ayan, saya niyang ginagawa niya. Father yan siya ni husband na sixty-three years old na, pero ayan, napakahusay at napakabilis pa din gumawa. Trabaho kung trabaho talaga at walang sinasayang na oras. And sana all lahat ng manggagawa ay katulad ni Papa ng mindset. At yung dalawa naman ay nagmi-mix ng semento and lahat talaga sila ay mga mabuting manggagawa. Kaya thank you po. At sa mga oras na to ay nag-prepare na ng tanghalian ng Tita Bingbang namin. So ito yung ulam mamaya, kinilaw at saka sabaw na isda. Bilib na bilib din ako dito sa Tita Bingbang namin dahil napakasarap magluto at napakalinis sa kusina. Kaya thank you tita namin sa masarap na luto at pag-aalaga sa mga bata. Oras na ng tanghalian kaya ayan, kumain na sila.
Si Pins mag-engineer, sugot ko ka. Magtrabaho jud koy.
Ikaw, Pins? Okay ra ka?
Si Pins.
And kami naman ni husband ay dito kami kakain sa loob kaya nag-prepare na ako dyan. And sila mas prefer nila kumain doon sa labas dahil mahangin daw. Hapon na sa mga oras na yan at nag-ready na ako papuntang tindahan. At habang hinihintay ko si husband at ayan, nagtimpla muna ako ng beauty milk. Alam niyo ba na ganyan ako kapangit dati? <laughs> Napakaitim at napakataba. Kaya maraming salamat talaga sa iba't ibang klaseng pampaganda na nagamit ko. Ready na kaming pumunta dyan ng tindahan pero eto, ipapakita ko muna sa inyo itong ginawa nila dito kanina. At ayan, tapos na lahat dito sa likod. At tara, puntahan natin doon hanggang dulo. At dito naman sa kabila ay tapos na din. Ayan, okay na. At syempre pagkatapos nila, mag-chill-chill na sila. So minsan beer at minsan naman ay ganyan.
Asa nanay ba? Ha? Asa na nanay?
Bye.
Ala lang, lawas pre, sidara na pud lang.
At pagkatapos sa isa, andito rin pala yung isa na gusto din sumama ng tindahan.
Baba anak!
Magpinikab ta, ano sa bukid ron?
So, bantay bitaw inig kadako, di maninda. five p m na sa mga oras na yan at nasa tindahan na kami. At ako naman ang magbabantay dito dahil si Ate Gaga ay uuwi na. At si husband naman ay doon siya magbabantay sa beauty shop.
Mga kapitbahay.
Bahay namin dyan sa Kiblawan na hindi pa nakapunta sa tindahan. So ito po ang aming location. So ang Maze Collection nasa Rizal Street po siya. And meron doong mga party needs, mga bags, mga R T Ws, mga beauty products, and many more. Ang beauty shop naman nasa Mariano Marcos Street na malapit sa Palawan. So andyan yung iba't ibang klase ng pampaganda. Meron ding mga pabango, merong mga bags, and merong mga accessories. Another day na dito lang ako sa bahay, walang pasok kaya tanghali na akong bumangon. Pagkabangon ko nga ay dali-dali na akong tumingin sa bintana at ayan, napakalakas pala ng ulan. Dumating na nga si Papa at si Kuya sa mga oras na yan at yung kuya namin ay ayan, enjoy na enjoy sa pagligo ng ulan.
Gusto
Ito pa nga ng anak kong sabayan ko siya maligo pero tapos na kasi akong maligo kaya sinabi kong siya na lang. At sa mga oras na to ay pinicturean ko itong aming bar counter at ang mga gamit namin dito dahil gusto kong mag-post ng mga affiliate link.
at at
Ito, i-share ko na din sa inyo itong pinagkukunan namin ng kaunting extra income.
gumagamit
Gamit pala ako itong Ecomobi platform sa pag-a-affiliate sa Shopee.
P
Nakikita ko kasi sa mga nanay vlogger na meron silang ganito kaya inaral ko din. Ito po yung mga halimbawa ng commission.
din
So, hindi po siya kalakihan, pero kapag consistent ka at maipon yan, ay tsak na lalaki din yan.
so ang
Tanong, naka-payout na ba ako dyan? And yes po. So, ayan, the last time, so almost three thousand po siya. So, maliit lang po yan compared sa iba, pero kahit ganun pa man, ay napaka-happy ko na dyan.
dahil
Laking tulong na din yan sa amin sa dami ng aming expenses. And kung gusto mo rin matutong mag-affiliate, tingin ka lang sa YouTube, napakarami pong tutorial.
S
And by the way, naalala ko itong ref organizer na binili namin sa Davao, kaya naisipan ko na siyang gamitin.
L
Balak ko siyang ilagay dito sa freezer dahil ayan, hoy, grabe. At tara, samahan niyo akong i-organize ito dito. So, tinanggal ko muna lahat ng laman dyan. And first, ay hinugasan ko muna itong organizer and buti na lang talaga ay malakas ang agas ng tubig dahil minsan din kasi dito sa amin ay walang agas. At ito na lahat yung laman ng freezer. So, ang presyo pala nitong organizer na nabili ko ay one hundred eighty-three kada isa. Ayan. So, inuna ko muna yung mga ganyan at yung konting pork. Ayan. Tapos, ang kagandahan ay meron na siyang takip kaya pwede mo siyang mapatong-patong. At dito naman sa isa ay napakatigas niya kaya kailangan ko muna siyang ibabad sa tubig. At nang lumambot na, ay nilipat ko na dyan sa paglalagyan ko.
Tubig
So hindi siya nagkasya pero hinayaan ko na lang.
maulan
Ulan pa din sa mga oras na yan pero sila husband ay tuloy pa din sa kanilang trabaho. And dyan na sila nagwi-welding sa may garahe. Parang pintuan na yan sa likuran yung winilding ni kuya at si husband naman yung nagpuputol ng bakal. At si papa yung nagsusukat.
al
So napakagaling naman ang tandem nila. And tatay, bakit hindi mo suot yung pang-protect sa eyes? Baka lalala yung teredyo mo dyan. At tumingin naman ako dito sa likod at ayan, grabe ang putik at maulan pa din. Kapag ganitong panahon talaga ay mapapadalas ang pagkakape natin.
four
four thirty na sa mga oras na yan at nag-ready na ako dahil pupunta na kami ng tindahan. At ang ginagamit kong cream dyan ay itong sa Skin Perfection.
han.
Sa sunscreen gel cream na ito siya, kaya perfect talaga ito sa iba't ibang klase ng skin type. Sa pabango naman ito ang ginagamit namin, Inspired. Napakabango kasi nito at napakalong lasting dahil nga twenty percent oil-based siya. Maambon at napakalamig ng panahon kaya medyo nakakatamad, pero sayang din naman ang benta namin ngayong hapon kaya sige, open pa rin tayo. At pagdating ko ng tindahan ay agad akong kumuha nitong beauty bean dahil ito ang coffee ko bukas. Nakauwi na kami ng bahay sa mga oras na ito at yun lang muna. Thank you for watching!